Pinaghanap na ng mga pulis ang tatlong sangkot sa pangho-hold up sa isang convenience store sa Biñan, Laguna. Bukod sa kita at panindang sigarilyo ng tindahan, tinangay din ng mga sospek ang motorsiklo ng isang empleyado. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo, exclusive.
Sa kuha ng CCTV, makikitang pumwesto ang dalawang naka-helmet na lalaki sa tapat ng isang convenience store sa Biñan, Laguna. Ang mga lalaking yan, mga holdupper na pala na nagmamanman. Nang makahanap ng tiyempo, pumasok na sa tindahan ng mga naka-helmet na lalaki. Tinutukan ng mga kawatan ng baril ang staff at pinapasok sa stockroom. Mapapansing na wala na rin ang ilan sa mga kuha ng CCTV dahil pinapatay ito ng mga suspect. Kwento ng isang staff, matinding trauma ang naranasan niya lalo tinutukan siya ng baril sa ulo.
Nung nangyari po yun, nagkasakit po ako. Halos hindi na po nakakain, hindi na po ako bumabangon sa bahay.
Kinuha ng mga kawatan ang kanyang bagong motorsiklo na hinuhulugan pa niya hanggang ngayon.
Pagpasok po niya, akala ko po customer lang po. Tapos po nung tinatanong niya kung sa akin ba yung motor sa labas, bigla niya pong nilabas yung baril niya. Tapos po, tinatawag niya ako papalapit sa kanya. Tapos yun po, lumapit po ako sa kanya, tapos tinatanong niya kung nasan yung susi.
Bukod sa motor, nakuha rin ang ilang box ng sigarilyo at isang cellphone at kita ng convenience store na nasa 3,000 piso. Dumating ang ilang barangay official kalaunan pero nakalayo ng dalawang suspect at isa pang babaeng nagsilbi umanong lookout.
Ang palagay ko, mabilis ang pangyayari. Kasi mabilis din silang umangat dito eh. Pag ay malapit lang naman, siguro mga 2 minutes nandun na sila mula dito. So pagdating doon, tingin ko po sanay dahil sa kwento nung ating lupon, kinukuha pa yung susi eh nung kahadiyero na isa. Hindi ko po masasabing dayo eh, palagay ko, alam kasi galaw dito eh. So ibig sabihin, kung hindi man taga Biñan, malapit sa Biñan.
Pinaghahanap na ng Biñan Police ang tatlong kawatan. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.